Good morning mga idol, no. Ah, for today's video day mga idol, no, uh, mag edit tayo, no, uh, tut- editing tutorial, no, sa kani uh, video mga lods kani. So let's go mga lods, no. So sa gusto pong matuto sa mabalo nga unsaon pag-edit, so humanan ninyo ni ang video mga lods para mga idol, para na mo'y makuha nga gamay, no, nga sa pag-edit ani mga idol, no. So let's go. Una mga idol, adto mo sa CapCut. So kinahanglan mga idol naa na mo'y duha ka video, no, nga nahimo mga idol. Dayon adto mo sa CapCut mga idol. So let's go mga idol, no, new project. Dayon una mga idol, kaning una nga video nga video clip nga atong gihimuon mga idol. So mao ni atong unahon og clip mga idol. Dayon add landscape ni siya, no. So adto ta sa ratio, din adto ta sa nine sixteen mga idol. Na mga idol, no. So pangitaon na to ang gusto na to nga stepping mga idol. So diri pwede na diri mga idol. Ni ato lang ni siyang i-split mga idol, no. Split. Din ato ning i-delete ang wala na ilabot mga idol. Din hantod sa dito sa tumoy. Nga na to ang last kani. Ato ni siyang i-delete mga idol, no. Ato ni siyang i-split. Din kaning wala na ilabot mga idol, ato ning i-delete, no. Then i-delete po nato ang watermark sa CapCut mga idol, no. Then mao na ni siya mga idol. Then mo overlay ta mga idol, no, overlay. Then plus overlay, add overlay. Then kuhaon na to ang ikaduha na tong video mga idol kani, oh. Then i-add na to mga idol, no. Then ato ni siyang i-drag dito sa last mga idol, sa una. Then ato ta sa ato ni siyang i-click ang ang atong gi-overlay nga video idol. Then ato ni siyang i-fix sa kuan idol, no, i-fix na to sa, sa screen. Ya. Ya. Dayon mga idol, ato tas tumoy. So lapaw man natong video mga idol. So diri ta mga idol, no. Then ato ni siyang i-split mga idol, then i-delete nato ning sobra. Then kani pwede na to ni siyang i-delete mga idol, no, split. Then i-delete na to ning sobra mga idol. Ya. So mao na mga idol.
Dayon adto ta sa ato ning i i-click i-click uh, i-click ang kuan mga idol, no, kaning gi-add overlay na to. Then adto ta sa CapCut mga idol, uh, cut out mga idol, no. Dayon chroma key. So pangitaon na to ang vid kani mga idol, kaning green screen, mga green nga color sa atong t-shirt mga idol. I-chroma key na to ni siya idol. Then adto sa adto ta sa intensity, no, intensity. Dayon i-adjust lang nato mga idol, pareha na mga idol, oh. Na. So i-check lang sa tanan nato na idol. Ay i-back lang nato na idol. I-adjust na to ang atong video mga idol, no. I-click na to na mga idol, din i-adjust na to ang video na to mga idol. Na yun kamo na bahala mga idol, i-adjust adjust lang ninyo mga idol nga makasulod siya sa kuan, no. Masulod pakuha na to tanan ng atong ang atong kuan mga idol, no. Ang kuan jud sa atong video. So mao na siya mga idol, no. So balik ta sa i-click na tong sikan ang atong gi-overlay mga idol. Dayon balik ta sa cut out mga idol, no, cut out. Then chroma key. Na di na to ni siyang i-kuan mga idol, i-adjust adjust na nato mga idol kung okay na. Depende na ninyo mga idol, no, unsaon ni pagkuan mga idol nga di siya maklaro mga idol, no. Kaya dayon sa shadow mga idol, i-adjust lang nato ang shadow. Na nya i-check lang nato mga idol, no. So mao na ni ang atong video nga gawas mga idol, oh. Na so simple ra kay mga idol nya. Kamo lay bahala mga idol kung sa inyong uh, music inyong gamiton mga idol, no. So salamat mga idol. So tani napatay natin mga nakuha nga gamay nga pagtulunan mga idol, no, sa atong editing tutorial, no, sa CapCut mga idol, sa atong mga video. So salamat mga idol, God bless sa tanan mga idol, o maayong buntag sa tanan, no. Thank you, thank you mga idol.